Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pinag-usapan nina Pangulong Bongbong Marcos at Prime Minister Christopher Luxon ang posibilidad na pag-export ng durian sa New Zealand. Ito ay sa gitna ng lumalagong ugnayan sa larangan ng kalakalan at ekonomiya at mas pinatibay na diplomasya sa pagitan ng dalawang bansa. Ang iba pang detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Umaasa si Pangulong Bongbong Marcos na tuluyan ng makakapasok ang durian sa merkado ng New Zealand. Ito ay matapos inanunsyo ng Pangulo na isa sa mga tinalakay nila ni New Zealand Prime Minister Christopher Luxon sa bilateral meeting kasabay ng ASEAN 2024 ay ang posibleng pag-e-export ng Pilipinas ng durian sa bansa. Ayon sa Pangulo, kasalukuyan ang pakikipag-ugnayan ng mga lider ng bansa sa mga sangay ng gobyerno na inaasahan nilang manguna sa pagkamit ng hangaring ito. Kabilang diyan ang Department of Agriculture sa Pilipinas at Ministry for Primary Industries sa New Zealand. Sa pagpupulong, binigyang diin ni Prime Minister Luxon ang lumalagong ugnayan ng New Zealand at Pilipinas sa larangan ng edukasyon, seguridad, kalakalan at ekonomiya. Kabilang na riyan ang progreso sa palitan ng mga bansa ng mga produkto gaya ng sibuyas at pinya. Kamakailan, matatandaang humiling ang New Zealand ng akses sa merkado ng Pilipinas para sa sibuyas. Abril din ng taong ito nang ilabas ang Philippine-New Zealand Joint Statement ng opisyal na bumisita si Luxon sa bansa. Sa ngayon, layong mas palakasin pa ang diplomasya sa pagitan ng mga bansa, kasabay ng isinasagawang Proposed Roadmap to Comprehensive Partnership 2024 to 2025 at inaasahan na makompleto sa pagsapit ng ika-60 selebrasyon ng pagkakatatag ng ugnayan ng dalawang bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Namahagi ng 5 milyong pisong halaga ng aquaculture equipment ang US para sa mga lokal na mangingisda sa Ilocos Norte na layong mapalakas ang produksyon sa tilapia farming at mapalakas rin ang kita ng mga mangingisda. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Namahagi ang Estados Unidos sa pamamagitan ng United States Agency for International Development o USAID ng nasa 5 milyong pisong halaga ng aquaculture equipments para sa mga lokal na mangingisda sa Ilocos Norte. Mismong si Deputy Mission Director Rebecca Yun Banks ang nagbigay sa provincial government ng donasyon na layong suportahan ang mga mangingisda at mapaganda ang kanilang kita tungo sa sustainable tilapia farming. Kabilang nga sa mga naturang kagamitan na ipinamahagi ay ang generator, solar-powered lighting at iba pang gamit na magpapataas ng produksyon ng mga tilapia sa 20%. Dagdag pa rito ang mga lambat na natanggap ng mga lokal na mangingisda na naapektuhan ng nagdaang bagyong Julian. Samantala, ang nasabing tulong ay bahagi ng 41 million pesos grant ng USAID na sumusuporta sa pangangalaga sa karagatan at sustainable livelihood sa rehiyon. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakatanggap ng parangal at pagkilala ang isang sundalong Pinoy mula sa Estados Unidos dahil sa naging kabayanihan at kontribusyon nito noong Marawi Siege noong 2017. Siya na rin ang itinuturing na kauna-unahang Pinoy na nabigyan pagkakataon na makatanggap ng mataas na parangal. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Tumanggap ng pagkilala mula sa West Point Association of Graduates sa New York sa Amerika ang isang sundalong Pinoy dahil sa naging kabayanihan nito noong Marawi Siege taong 2017. Siya ay si Philippine Army Major at West Point graduate Floren Herrera na hinirang rin na kauna-unahang Pinoy recipient ng 2024 Alexander R. Nininger Award for Valor at Arms. Sa isang social media post ng US Military Academy, nabatid na First Lieutenant pa lang noon si Herrera nang magpakita na ng katapangan at kabayanihan matapos makipaglaban sa 1,000 dayuhang militante at terorista na konektado sa Islamic State sa Marawi. Ito ay matapos niyang pamunuan bilang Executive Officer ang 2nd Scout Ranger Company at 1st Scout Ranger Battalion ng Philippine Army mula June 12 hanggang October 16, 2017. At kabilang nga sa mga ginawang kabayanihan ni Herrera ay nang pangunahan nito ang kanyang platoon upang pasukin ang ilang gusali na pinagtataguan ng mga terorista. Dito, matagumpay nilang natalo ang kalaban at maraming buhay ang nailigtas na siyang isa sa mga dahilan kung bakit ito napiling recipient ngayong taon. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naitala naman ng Bureau of Customs o BOC ang nasa higit 690 billion pesos collection revenue para sa unang tatlong quarter ng 2024. Sa pagtataya ng ahensya, mas mataas ito ng 4.61% kumpara sa kaparehong period noong nakaraang taon. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Tumaas ang collection revenue ng Bureau of Customs para sa unang tatlong quarter ng 2024. Umabot sa 690.842 billion pesos ang halaga ng naitala nito mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Yan ay katumbas ng 4.61% o 30.454 billion pesos na pagtaas kumpara sa parehong period noong nagdaang taon na mayroon lamang 660.388 billion pesos. Gayunpaman, hindi naabot ng BOC ang kanilang target na 693.888 billion pesos, kung saan itinuturong dahilan ang pagpapatupad ng Executive Order No. 62 o ang pagbabawas ng taripa sa bigas mula 35% na naging 15% na lamang, sanhi ng pagkakaroon ng revenue loss sa rice imports. Sa kabila nito, positibo naman ang BOC na maaabot pa rin nito ang revenue goal ng ahensya para ngayong taon, kung saan balak nitong makabawi gamit ang iba't ibang hakbang tulad ng koleksyon sa mga non-traditional revenues tulad ng post-entry audit at auction. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Namahagi ng nasa 85 drinking fountains ang Maynilad sa ilang mga pampublikong paaralan sa Metro Manila, maging sa mga komunidad na lubos na nangangailangan nito. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Nag-donate ng nasa 85 drinking fountain units ang West Zone Concessionaire na Maynilad Water Services sa iba't ibang paaralan at local government units o LGUs sa buong Metro Manila. Layunin ng inisyatiba na palawakin pa ang akses sa malinis na inuming tubig sa mga pampublikong lugar, lalo na sa mga paaralan at komunidad na lubos na nangangailangan nito. Ayon sa Maynilad, patunay lang rin anya ito ng commitment nilang tugunan ang mga suliranin sa kalikasan sa pamamagitan ng sustainable practices. Samantala, kabilang naman sa mga nabigyan ng drinking fountains ang mga pampublikong paaralan sa Quezon City, local government units sa Caloocan, Valenzuela at sa Las Piñas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Bumuo naman ng task force ang Department of Education o DepEd para tutukan ang mga paaralan at mag-aaral na lalahok sa Program for International Student Assessment o PISA exam. Yan ay sa susunod na taon. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Bumuo ng task force ang Department of Education o DepEd na siyang tututok upang mapabuti ang performance ng mga Pilipinong estudyante sa nalalapit na Program for International Student Assessment o PISA exam sa susunod na taon. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, linggo-linggo siyang nakatanggap ng update mula sa task force kaugnay sa paghahanda para sa nasabing pagsusulit. Layon kasi nitong sukatin ang kakayanan ng mga estudyanteng edad 15 sa asignaturang Mathematics, Science at Reading, gayon din upang suriin ang educational system sa bansa. Mula sa 1.9 million estudyante mula public at private schools, nasa 7,000 mag-aaral ang sasalain at kukuha ng exam batay sa piniling 200 paaralan ng PISA. Mababatid na mula sa inilabas na resulta ng PISA noong 2022, lumalabas na ika-6 na pinakamababa mula sa 81 bansa ang Pilipinas at kulelat ang mga Pilipinong mag-aaral pagdating sa pagbabasa sa matematika at sa science. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli na namang pinatunayan ng mga Filipino math at science wizards ang galing ng mga Pinoy matapos itong makapag-uwi ng 19 na medalya sa katatapos lang na 21st International Mathematics and Science Olympiad o IMSO na ginanap sa Wenzhou, China. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Muli na naman pinatunayan ng mga natatanging Filipino math at science wizards ang galing ng Pinoy sa katatapos lang na 21st International Mathematics and Science Olympiad o IMSO na ginanap sa Wenzhou, China. Ito'y matapos mag-uwi ng kabuang 19 na medalya sa parehong Math at Science Division ang naturang Pinoy students na sumalang sa kompetisyon. Sa Mathematics Division, nakapag-uwi ang mga Philippine Math Representatives ng nasa isang ginto, 5 silver at 4 na bronze medals, habang 5 silvers at 4 na bronze medals naman para sa Science Division. Ayon kay Mathematics Trainers Guild President Dr. Isidro Aguilar, ang panalong ito ay hindi lamang pagbibigay karangalan sa bansa, kundi para rin sa mga susunod na henerasyong mga kabataan na ipagpatuloy ang kanilang hilig sa larangan ng siyensya, matematika, engineering at teknolohiya. Samantala, ginanap ang naturang kompetisyon sa Wenzhou Institute University of Chinese Academy of Science na nilahukan ng nasa 300 mga estudyante mula sa 18 bansa tulad ng Botswana, Bulgaria, China, Hong Kong, India, Indonesia at iba pa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Engaged na si Olympic gold medalist at world number 1 pole vaulter Mondo Duplantis sa kaniyang longtime girlfriend na si Desiree Englander. Kung paano nakuha ni Duplantis ang matamis na oo ng kanyang nobya. Kung paano nakuha ni Duplantis ang matamis na oo ng kaniyang nobya, tutukan sa report ni Mili Borja.
Matapos ang kanilang sweet moment sa Paris Olympics, nang mabasag ng Olympian at world number 1 pole vaulter na si Armand Mondo Duplantis ang world record. Ang dalawa, engaged na. Nakuha ni Duplantis ang matapis na oo ng kanyang 4 na taon ng nobya na si Desiree Englander. Sa gitna ng kanilang photoshoot para sa Vogue in Scandinavia, biglang lumuhod ang Olympian at tuluyang tinanong ang girlfriend na si Desiree ng "Will you marry me?" Magugunitang naitala ng athlete na si Mondo mula Sweden ang world record na 6.26 meters sa Silesia leg ng Wanda Diamond League noong Agosto. Na-break niya ang unang naitalang record na 6.25 meters sa kanyang gold medal run sa 2024 Paris Olympics. Congratulations, Mondo and Desiree! At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Anak ni Andi Eigenmann na si Lilo, ginawaran ng Youngest Surfer Award. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
All smiles at cute na cute si Lilo, ang 5-year-old daughter ni Andi Eigenmann at Philmar Alipayo nang tanggapin ang pagkilala sa kanya bilang youngest surfer sa 3rd Mayor Saul's Invitational Surfing Cup na ginanap sa General Luna, Surigao del Norte. Patunay itong sa murang edad, makikita si Lilo na sumusunod na agad sa yapak ng kanyang professional surfer papa na siya namang nanalo sa naturang kompetisyon under the men's longboard category. Last September nga lang nang sumabak si Little Girl sa kanyang first ever surfing competition. Magunita na 10 months old pa lamang ito nang isama na siya ng kanyang ama sa pagsasurf at mula noon ay nahilig na talaga si Lilo sa naturang sport. Maliban nga kay Lilo, may isa pang anak sina Andi at Philmar. Yan ay si Koa na marunong na rin mag-surf at the age of 3. Samantala, sa pamamagitan naman ng isang Instagram story kamakailan, naglabas ng pahayag si Andi sa mga nagsasabing dapat pag-aaral ang inuuna ng kanyang anak kaysa sa pagsasurf, na sinagot nitong she's doing both and excelling in both. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.